Ay nako, yung mga epal na nagko-comment sa post ko, wala kayong magawa, no? Yung mga kino-comment nyo, ganyan kayo siguro. Kunyari, fan nyo si Ella, fan kayo ni Ella, pero ginagamit nyo na yung name niya para lang mambash kayo. Pero sa totoo lang, same lang naman kayo, pare-parehas lang naman kayo. Kadiri kayo. Kakapal ang mukha nyo pang magpakita, di mag-comment-comment dito. Siguro ganyan talaga kayo, no? Ganyan ugali nyo talaga, makakapal yung mukha. Hindi na kayo nanahimik. Babastos ng mga pinagsasasabi nyo. Hindi kayo masaya, no? Kasi masaya ako, no? Kaya ganyan kayo. Gitera kayo, no? Mga duwag naman, di naman nagpapakita ng mukha. Puro gawa-gawa account lang. Ilang beses na kaya kayo na-block, no? Na-block, ilang beses ko na kayo na-block, tsaka na-block ni Ella, hindi kayo tumigil, no? Kunyari, Ella fan, Jema fan, pero pare-parehas lang naman kayo. Mga gawang fan lang naman kayo eh. Na toxic. Okay, hindi ko gine-generalize. May mga gawang fan naman na matino, pero may gawang fan talaga napaka-toxic. Tsaka ang kadiri ng ugali.